So, let's update. Uy! Diyos ko, parang iinom na naman ako ng dalawang amlodipine nito.
Sasarap lang yung niluluto mo pag masarap ka din.
Eh, bakit ba nagpapa- nagmumunggo pag Friday? Hindi, oh, di ba? Sila hindi niya rin alam. Pa. Oh. Yun daw yung tradisyon ng mga matatanda at naka, yun na lang ang nakahamulatan ni nanay. Di ba, nay? Bakit sa mga karinderya, araw-araw may munggo? Di ba? Curious lang.
So, kumukuha tayo ng mga malunggay, mga auntie. Friday today, so magluluto tayo ng munggo. So, ito yung tanim kong malunggay, saka ito. Yan. As you can see, nagbunga na yung ating tanim. And dalawang pangalawang beses na ako nagpitas dito. Ay, pangatlo na pala. So, yan yung malunggay. Kalbo na siya, oh. <laughs> Pero mataas pa din. Ayan, nakalbo ko na siya. Pero okay lang, mas maganda yung tinatanggalan natin para mas lalo siya nag-grow. And then ito pala yung iba nating tanim. And then alas sais na dito, magmumunggo kami. So, ayan. Ayan yung aking tanim na munggo. Let's go!
So, ito yung munggo natin. Ay! Mukhang kailangan ko dagdagan ng water ito. Mukhang kulang sa, ay, kulang nga sa water. Sus. Chares. Madaling kumulo eh. Pwede yung pagpapalambot ng munggo. Ay, ako okay na siya. Sa pagganto pwede na to. Let's go. Jaysa, ay Jada. Birthday ni Ate Jada. Anong gift mo kay ate? <laughs> So, igisa lang natin yung sibuyas bawang. Pag lumabas na yung kanyang kaluluwa, ayan, nag-brown-brown na. Sunod na natin yung kamatis. Tapos yung kamatis dapat gisang-gisa ng mabuti para maiwasan natin mapanis yung munggo kung sakaling may matitira pa tayo sa munggo. So, isunod na natin yung ating pork. Ganyan. Pag lutong-luto na yung kamatis, sunod na natin yung baboy. Paglagay lang tayo ng garlic powder. Ayan, para mas lalo maging malasa. Onion powder. Wala pala ako lagay ng mga ganito, guys. Hindi pa ako nakakabili. Ano kaya magandang lagay ng mga ganito? Tapos, ayan. Yung kanilang pepper. Hindi powder yung binili ko eh. Bas gusto ko kasi yung ganyan. So, mix well. So, maglagay lang tayo ng fish oil na nabili ko dyan sa Dali. Raja Furo. Purong in- konti lang. Ang bango!
Update tayo sa chicharong nabili ko doon sa palengke. Ito yung sinabi sa akin, chicharon daw siya na may laman or taba, something. So, let's update. Why? Diyos ko, parang iinom naman ako ng dalawang amlodipine nito. Check. Mmm. In fairness, ah. Ay, oo nga. Mm. Guys, oh. Ang sarap nga nito, mga amti! O M G. Pa. Mm. Mm, mm, mm. Ilagay natin yung dahon ng ampalaya, mga beb. Huwag kayo magtaka kung bakit marami ako nilutong munggo. Wala kasi ako ibang side dish kagaya ng mga prito-pritong isda ngayon. Ito lang talaga yung pinaka-dinner namin today. Mga naman sa grabe. Hmm? Sabi, eh, hindi tinipid. After niya, nilagay na natin yung ating malunggay. Kunti lang na-harvest ko kasi paubos na yung malunggay natin, mga sis. At maliliit pa yung mga nandun. Sarap ng munggo. Mukhang taob yung kaldero nito, mga auntie. Chares. At syempre, lagay natin yung ating sili. Maglagay tayo ng siling green. Kung gusto niyo na maanghang, pitpitin niyo yan. Pero ako kasi hindi ko pinipitpit kasi may mga bata. Naglagay lang ako ng mga buo. Yan, ganyan lang ang paglagay ng sili para hindi maramdaman ng mga batang maanghang. Takpan. So, luto na guys. Try, na, try natin mag-plating. So, ang sarap nito. Alam niyo kung bakit kasi ako nagluto nito. Saka, kailangan pa nagluluto ka. Sasarap lang yung niluluto mo pag masarap ka din. Kain na! O M G. Mategi ka sa inggit. Chares! Yes, kain tayo mga puwak. Chares. Ito guys, munggo. Nakita nyo ba? Tapos pinagawa ko si Aljur ng bagoong isda na may sili at kalamansi. Ang perfect! Guys, si charon guys, so kala mo buong baboy. Ang sarap. Kain na tayo. Sarap. Buo-buo yung chicharon. Sarap magkamay. Kasi mainit. Sarap. Kumain na kayo. Yun lang. Bye.